Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Louie Abalos at shoutout kay One Piece PH.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Sa mapait na ngiti, piniling-iling ni Aaron ang kanyang ulo. Kung si Ivory, ang Aaron ay tiyak na hahabulin, ngunit ito ay si Suyan. Paano ang Aaron? Para sa Aaron, marahil ang resultang ito ay ang pinakamahusay. Hayaan mo siyang mag-isip talaga. At least sa ganitong paraan, mas mabilis niyang makalimutan ang sarili. Saan ba alam ni Aaron na kung talagang maabutan niya, ang makikita niya ay si Ivory? Umiling si Aaron, bumalik sa bahay, at halos magkasabay, kumatok sina Leivzo at Suyan sa pintuan ni Ivory, ngunit nakaharap lang ang isang tao, habang nakatalikod ang isa pang tao. Nakakamiss, ito, ikaw. Tumingin si Ivory kay Suyan at mga berdeng kwintas sa pinto at nagulat sandali. Ang mga berdeng kwintas ay maganda. Mas maganda pa si Suyan na may belo. Kahit kumpara sa kanila, medyo mapatla ang pakiramdam ni Ivory, isang sobrang ganda. Nakatuon din ang lahat sa 2 taong ito. Hindi ko pa nakikita ang likod ng Aaron. This is Miss Su, Suyan. Ako ang maid niya, Leivzo. Magalang na sabi ni Leivzo, habang nakatingin sa Aaron at sa iba pa sa di kalayuan. Sa hinaharap, batang lola, ang pamilyang Su ay isa sa apat na pamilya, at si Miss Suyan ang unang kagandahan sa disyerto. Siyempre, ang kanyang kasambahay ay kilala rin bilang kakaiba ng pamilyang Su, malapit, bulong ni Dangjo. Tumango si Su Yingxiao at tumingin kay Leivzo, ngunit nakita niyang nakatalikod siya at nakatingin sa kanyang mga mata, ngunit bahagyang isinara ni Aaron ang pinto. Green Pearl. Malinaw naman, sinundan ni Suyan ang mga mata ni Ivory. Ang ilang Jiao Chen ay hindi nasisiyahan na ang berdeng perlas ay hindi naiintindihan ang kagandahang asal. Ah, lumingon ang berdeng perlas. Nang makita ang mga mata ni Ivory, napakamot siya sa kanyang ulo sa kahihiyan at sinabing, "Huwag kang tumingin, babae. Sila ay mga hamak na lalaking daga. Masakit sa iyong mga mata ang makitang sobra." Awkward na ngumiti si Ivory at sinabing, ngunit hindi narinig na ito ang bagong Diyos ng yelo sa pamilya.
Ito ay sikat sa iyong disyerto na mundo. Paano magiging hamak na lalaking daga? Scum rat pumis. Tama ba ako? Galit na sabi ni Greenbead. Walang magawa si Soyan, Greenbead. Alam ni Greenbead na siya ay mas emosyonal, mabilis na inilabas ang kanyang dila at itinikom ang kanyang bibig. Girl, huwag kang makinig sa kalokohan niya. Para kaming magkapatid, kaya sanay na ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano siya susukatin, at hayaang tumawa ang babae. Humingi ng tawad si Soyan. Marahan na ngumiti si Ivory, nagseselos lang si Miss Green Pearl. Bakit ka tumatawa, sa katalinuhan at pagiging babae ni Ivory, bakit hindi niya makita ang munting isipan ng berdeng perlas? Sino? Sinong may sabing nagseselos ako, hindi ko magugustuhan ang bastard na yan. Direkta itong itinuro ni Ivory, agad na namula ang berdeng perlas at mabilis na tumanggi. Makikita na maganda rin ang impression ni Miss Sue sa Diyos ng Yelo. May poster si Miss Sue na parang diwata na bumababa sa lupa. Ang mga makakapanalo sa iyo ay dapat mga dragon at phoenix sa mga tao, kung nakatadhana silang matugunan ang tag-araw, umaasa silang makita ang Diyos ng Yelo. Wala silang ibang intensyon. Curious lang sila kung anong klaseng lalaki ang makakatagpo ng ganito. Magalang na ngumiti si Ivory. Nang marinig ito, natuwa at nalungkot si Soyan. Bagamat sinadya ang pagbagsak ng mga bulaklak, walang awa ang umaagos na tubig. Girl, you're grabe. Talents deserve beauties and beauties deserve heroes. Ang bawat pangungusap ng pagsalubong sa tag-araw ay totoo. Huwag kang maglakas loob na magsalita ng walang kaparirikan. Bulong ni Ivory, ito ang katotohanan sa kanyang puso. Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang tumingin pa sa bahay ni Aaron, ngunit naiingit sa kanila. Kung Aaron ang naririto, maaari rin nilang. Ngunit natatakot ako na wala siyang salitang, kung, sa buong buhay niya, hindi napigilan ni Ivory na malungkot at marahang hinawakan si Ivory. Naalala ni Ivory na may mga panauhin sa kanyang harapan, si Ivory ay pabaya at hindi pa niya yaya si Miss Sue at pagkatapos ay tumingin siya kay Dongjo at sinabing, "Dongjo, pakiusap ilang tsaa." Oo. Tumango si Dongjo. Bahagyang ngumiti si Soyan at marahang iwinagayway ang kanyang maputi, malambot at payat na kamay ng jade. Kaya mo bang magsalita mag-isa? Ngumiti si Soyan. Hindi sumagot si Ivory, ngunit mahinang tumingin kay Dongjo at sa iba pa. Halatang natulala si Dongjo at ang iba pa. Gayunpaman, sa pag-iisip ng pagiging Miss Sue, ang mga babae ay nagtinginan sa isa't isa, pagkatapos ay malumanay na yumuko at umatras palabas. Pasok po kayo. Magiliw na inimbitahan ni Ivory si Soyan sa silid. Green Pearl, maghintay ka sa labas ng pinto. Utos ni Soyan. Tumango ang berdeng butil at tumayo sa pintuan nang hindi gumagawa ng ingay. Pagpasok sa silid, inanyayahan ni Suyingxia si Soyan na maupo.
Pagkatapos ay nagbuhos siya ng isang tasa ng mabangong tsaa at iniabot ito kay Suyan. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang umupo, "Miss Su, ikaw at ako ay hindi kailanman magkakilala." Si Ying Zia ay hindi talaga nakakaintindi. Ano ang mahalaga para sa iyo? Bahagyang kumunot ang noo ni Suyan, sa katunayan, hindi ko alam kung ano ang gagawin, ngunit habang papunta ako rito, may humiling sa akin na magbigay ng isang bagay sa magiging batang lola ng pamilyang Fang. May gustong ibigay sa sarili niya. Sumimangot si Ivory at nagtataka. Hindi niya maiwasang malaman kung sino siya sa Eight Directions World. Ito ay alinman sa pamilyang Fu o Aaron. Ngunit hindi sinasabi ng pamilyang Fu na hindi nila alam ang kanilang kinaroroonan. Kahit alam nila, ano ang ugali ng mga taong iyon sa kanilang mga sarili, huwag mag-iisa bigyan ang kanilang mga sarili ng mga regalo, ito ay halos kasing ganda ng pagbibigay ng orasan. Hindi, ito ay Aaron. Gayunpaman, batay sa kanyang pag-unawa sa Aaron, kung alam niyang narito siya, pinatay niya sana siya ng mag-isa. Paano siya makakapagbigay ng anumang mga regalo? Mahirap ba? Napakasakit talaga ng dalawang sulat na iyon sa kanya kaya may ibinigay ito sa kanya, tulad ng mga souvenir para sa dalawang tao para ipakita ang kanilang kabaitan. Labis na nalungkot si Su Yingxia nang maisip niya ito, kahit na malinaw sa kanya na malabong mangyari si Chu, ngunit nagmamadali siyang kumuha ng isang maliit na kahon mula sa mga braso ni Suyan at mabilis itong binuksan. Gayunpaman, sa sandaling binuksan niya ang maliit na kahon, si Ivory ay ganap na tulala. Hindi masasabing iba ito sa kanyang imahinasyon, o kahit na ganap na naiiba. Isa lamang itong rolyo ng dilaw na papel na may ilang espesyal na materyales. Si Ivory ay tumingin kay Suyan ng may kainahinala, ngunit mapait na ngumiti si Suyan, dahil hindi pa niya nabuksan ang kahon. Hindi niya alam kung ano ang nasa kahon. Tanungin mo ba si Miss Su, sino ang nagtiwala sa bagay na ito? Hindi ito direktang binuksan ni Su Yingxia at may kainahinalang bumulong. Marahan na umiling si Suyan, hindi ko alam kung sino siya, ngunit siya ay higit sa 100 taong gulang at may puting balbas. Bagaman siya ay nakasuot lamang ng damit na tela, siya ay may masungit na hitsura at hindi isang mortal. Hiniling lang niya sa akin na ibigay ang bagay na ito sa iyo. Hindi talaga alam ni Suyan kung ano iyon at kung ano iyon. Nang marinig ito, tumango si Ivory at hindi na nagtanong, ngunit sa parehong oras, alam niyang hindi ito Aaron, nakaramdam siya ng kagaanan at pagkawala. Pagkatapos, dahan-daang kinuha ni Ivory ang paper roll sa kahon, pagkatapos ay binuksan ang string sa labas ng paper roll, at binuksan ni Ivory ang papel.
Hu! Biglang, sa sandaling nabuksan ang papel, isang puting pulbos ang biglang lumabas sa papel. Ito ay bumulwak mula sa, at ang buong lugar ay nagkalat ng pulbos. Hindi maganda. Biglang kumislap ang mga mata ni Suyan. Walang malay ang buong tao na hinarang ito ng dalawang kamay at nagmamadaling umalis. Si Ivory ay ganoon din doon at nagmamadaling umalis. Gayunpaman, kahit na sila ay mabilis, hindi sila galit tulad ng Aaron. Kahit na sinubukan nila ang kanilang makakaya. Ito ay medyo huli pa rin, magaling si Suyan, may belo siya, kaya nagtanggal siya ng kaunting pulbos sa mukha, wala siyang inis, napalingon na si Ivory. Ngunit nang tumingala siya, marami siyang puting pulbos sa kanyang mukha, sumimangot si Suyan, bahagyang itinaas ang kanyang kamay sa harap ng kanyang ilong at inamoy iyon, ang kanyang mukha ay malamig sa ilang sandali, walang lason sa ugat, nang bumaba ang kanyang boses. Nagmamadali siyang tumingin kay Ivory at saglit na tumingin sa puting pulbos sa kanyang mukha, ang buong tao ay ganap na hanggal. Paano nangyari ito? Si Suyan ay ganap na hanggal at nanatili sa kinaroroonan niya. Tila may naramdaman ding abnormal si Ivory sa kanyang katawan. Sa pagmamadali, tumingin siya kay Suyan ng may pagbabantay at pagkalito sa kanyang mga mata. Kasabay nito, naglagay siya ng kaunting lakas sa kanyang mga kamay at nagpalagay ng defensive posture. Anong ibig sabihin ni Suyan? Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Gusto ni Suyan na humakbang pasulong, ngunit si Ivory ay umatras ng kalahating hakbang. Sabay lagay ng mga kamay niya sa katawan niya. Halata namang gagawin niya ito anumang oras. Miss Su, mali ang pagkakaintindi mo. Mabilis na tumayo si Suyan at umatras upang iwan si Ivory sa isang ligtas na distansya. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya sa takot, ako. Hindi ko alam na magkakaroon ang mga bagay na ito sa papel na ito. I'm sorry, lahat kasi hindi ko na-check mabuti bago ko binigay sa'yo. Iniisip ito, ang mga luha ng pagkakasala ni Suyan ay umikot sa kanyang mga mata, kung bibigyan mo ng kaunting pansin ang iyong mga regalo, hindi ito magiging ganito. Naramdaman na ni Suyingxia na bahagyang gumulong ang limang internal organs sa kanyang katawan. Isang hindi komportableng momentum ang nagpatisod sa kanyang buong pagkatao. Gayunpaman, kahit na ganoon, si Suyingxia ay hindi nagmamadaling tumawag ng mga tao, ngunit isang pares ng magandang mga mata ang patuloy na nakatitig kay Suyan. Hu! Sa wakas ay ibinaba ni Ivory ang kanyang bantay at bumantong hininga. Diretsong tumagilid din ang buong tao sa mesa at atubiling inalalayan ng braso niya. Suyan ay nagmamadaling umakyat gamit ang isang arrow, hinawakan si Ivory, at pagkatapos ay dinala siya sa kama.
Pagkatapos niyang mahiga, bahagyang gumalaw ang kanyang kamay, at isang enerhiya ang dahan-daang pumasok sa katawan ni Ivory. Sa tulong ni Suyan at sa sariling pagtutol ni Ivory, ang sitwasyon ni Ivory ay bumuti ng kaunti sa isang sandali. Mukhang alam ni Miss So ang lason. Ang kutis ni Ivory ay hindi masyadong maganda, ngunit pagkatapos ng pagsasaayos ng kanilang magkasanib na pagsisikap, halos hindi na siya gumaling. Tumango si Suyan, ngunit ang mga mata niya kay Ivory ay mas may kasalanan. Paumanhin, Miss So, kung hindi ko ito dinala sa iyo, hindi mo, hindi, sabi, at bahagyang bumagsak ang isang luha sa kanyang magandang sulok ng kanyang mga mata. Marahan na ngumiti si Ivory at nahihirapang umiling. I believe you don't know it. Since you don't know if you are guilty or not, Miss Su must blame yourself like this. At saka, alam mo rin na kung ako ay nasa pamilyang Fang, kung ito ay lason, ang pamilyang Fang ay may sariling panlunas. Si Ivory ay talagang walang pakialam sa antidote. Ngayon sa sitwasyong ito, wala siyang pakialam sa kanyang buhay o kamatayan, ayoko lang na makonsensya si Suyan, kaya masasabi ko na. Ngunit malinaw naman, nang marinig ang mga salita ni Ivory, ang mukha ni Suyan ay hindi lamang nahinga ng maluwag, ngunit naging mas nagi-guilty. Napakababa rin ng kanyang maliit na ulo at hindi nang ahas na makita muli si Ivory. Kung mas bukas ang isip ni Ivory, mas hindi siya komportable, dahil walang lason sa ugat na maaaring hindi maintindihan ng iba, ngunit talagang imposibleng hindi malaman ng kanyang Suyan. Kahit na ang lason sa mundo ay lason muli, dapat itong may ugat, at ang ugat nito ay dapat na may pinagmulan. Ang aktibong pinagmulan ay maaaring gamutin. Ngunit ang walang ugat na lason ay tinatawag na walang ugat na lason dahil ito ay walang ugat at natural na walang solusyon. Ang lason na ito ay hindi malulutas. Saglit na nag-isip si Suyan, ngunit nagpipigil pa rin at ibinuka ang kanyang bibig. Pagkatapos, si Suyan ay tumingin kay Ivory na may guilt. Halatang natigilan si Ivory at ang kanyang mukha ay may halong sandali. Kamatayan, para sa kanya sa kasalukuyan, maaaring hindi isang kaluwagan, ngunit nangangahulugan ito na ang pagkakaiba sa pagitan ng Aaron at Aaron ay magiging Palom bagamat walang pagkakaiba sa pagitan ng tanawin ngayon at Palom, tila mas mabuti ang isang pag-iisip kaysa sa hindi ngunit wala nang iniisip, mas mabuti ba ito kaysa sa Palom ni Ivory, tulad ng ekspresyon ng kanyang mukha sa oras na ito, ngunit mabilis siyang ngumiti, hindi mahalaga, kung hindi mo kayang lutasin, hindi mo maiintindihan, kung walang lason sa ugat, halos hindi nito mailigtas ang iyong buhay sa malamig na panahon, ngunit kung ito ay mainit, ikaw ay kawawa, paano mo masasabing hindi mo ito kayang lutasin? Nang makitang napakalmado ni Ivory, nag-aalala si Suyan, mapait na ngumiti si Ivory, masaya siya sa buhay at natatakot sa kamatayan, napakawalang bahala ng kanyang mukha, dahil hindi ti alam kung paano pumili, Ito ay hanggang sa langit upang gumawa ng isang desisyon buhay o kamatayan, pakinggan ang kapalaran sa Aaron, kung may kabilang buhay, buhay at kamatayan ay nakasalalay sa bawat isa ang buhay na ito, marahil ay maaari lamang na tulad ng sinabi ni Laura Oxen, marahil ang kanyang sariling buhay ay maaari lamang maging isang drug sa Aaron. Sa pag-iisip nito, si Ivory ay tila naisip niya ito malumanay na ngumiti para ipakita na hindi niya kailangang mag-alala, lalo pat nakaramdam ako ng pagka-guilty. Nga pala, may kakilala akong makakatulong sa iyo na biglang may naalala ang buong tao, at ay bakas din ang pagtataka sa mukha niyang nag-aalala.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!